Good morning. Good morning, mga idol. Good morning, mga kamektek. Lapitan ko lang po yung misis ko dahil sinipag po siya kumuha ng mga giant mango. Ayan lang po ang puno ng giant mango, mga idol. Kung tutuusin, napakapayat pa ng puno na yan. Napakababa. Sintangkad lang po yan ng bahay natin. Ayan o. Level lang sa bahay natin. Pero naman, mga idol, ayan, sinisipag ang misis ko na kumuha ng dambuhalang mga mango. Ayan o. Ayan, mga idol. Ayan ang mga nakuha niya. Grabe, ang laki oh. Kita niyo ba yung palad ko? Wala, maliit ang palad ko. Maliit ang palad ko. Ayan oh. Kumbaga, sakop na sakop na ang palad ko. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Kumbaga ipapantay ko lang sa palad ko, nakausli pa yung mangga. Ganun po siya kahaba. Pero mahaba na yung palad ko ha. Ayan oh. O pantay, pantay na pantay sa palad ko. O ayan oh. Tapos umaba, ganun kalalaki yan, mga idol. Ayan po. Ayan. Nakalapag lang po sa lapag ang mga napitas ni Mrs. Sinisipag talagang mamitas ang misis ko ng mga mangga. Well, uuwi na po kasi kami ngayong araw na to. Kaya sinasamantala niya sigurong kunin yung mga bunga dahil masasayang lang po yan, mga idol. Malalaglag lang po yan sa lupa pagka hindi pa natin pinitas yan. Kaya samantalahin ko na rin magpaalam dito sa aking Bahay na. Ay, sa atin bahay na. Iiwanan na naman natin, mga idol. Kung ilang buwan na naman tayong hindi makakapunta, makakadalaw sa bahay natin. Dito sa Rosario, La Union, Barangay Tagtabungan. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.